Morning mga kabirada. So karon na buntag is magluto ta og kuha nila gabii sa ilang gipanulo. Let's go. Mga direta mag-abri sa sa atong ref. Ini among ref mga kabirada oh. Basta magwartahan gani mo ni among ref. Di ba? Special tayo. Di ba?
Matik din mga kabirada, kuha na to ng ice nga atong gibutang sa atong ref. Dayon ato nang kuhaon ng unod niya mga kabirada, atong gibutang nga shrimp diha og ang lambay. Basta magkugil lang kaning kadagatan mga kabirada, di gyud malikayan nga dili ka makasud-an, libre ng sud-an bisag unsa na lang nga putahe ang inyong magustuhan lutoon basta magkugi mo sa kadagatan, di ba? Nakita nimo na grabe kadaghan sa pasayan og kadako sa lambay. Napay mga crabs mga kabirada, bisan og gagmay lang ng mga crabs pero grabe na siya katambok kay sakto karon naapay bulan mga kabirada. Isa-isa na to na gikuha na to na sa atong ref kay pag after na igo na siguro na sud-an pamahaw mga kabirada. Sos, grabe naman nakadaghan. Magluto na pud ta og taod-taod na pud ta wala kaluto ani mga kabirada ng uh, seafoods nga butangan na tog Sprite. While nagpainit ang mga kabirada sa mantika, ato nang gi-slice ng atong isda kay ato po nang ibulad siya. Timing karon mga kabirada kay pag-check nato sa kalangitan init man, pagbalik nato init na pod atong kawa. Ato na pod ang ibutang ng atong ahos, then butang nato ng luya og uh, bombay. Nguna na lang kadali ang atong mga niluto karon mga kabirada, simple ra. Dayon butang nato nag isa ka Sprite nga mismo para munanam gyud nga malasahan atong shrimp mga kabirada. Nagbutang ta og shrimp cube, isa gyud ka buok. Then ato nang butangan og seasoning mga kabirada. Then ilunod nato na siya para musuhop ang timplada nato sa ilahang lawas. Sos, grabe na kadaghan mga kabirada. Timing gyud nga nadaplin ka sa kadagatan kay paglantaw nimo sa kadagatan medyo hunas naman. Amatik ato na nang gipanul-an, nakakuha din tag ingon ani kadaghan, libre na pod ang sud-an. Then butangan nato ng atong cornstarch mga kabirada kay para gyud mag-stick na ang iyang sauce niya para mulanam gyud og maayo. Tilawan na niya, medyo okay na ang timpla. Pabuto na lang nato pagluto mga kabirada. Ato nang butangan og design, bulak-bulak ba. Ana ra kasayon mga kabirada ang niluto sa atong mga pobre. Kung naabot ka ni nga video mga kabirada, paki-comment kung seafood lovers ka para ganahan ta og upload sa atong mga video. Dayon ato nang tilawan, kuhaan nato og isa ka luwag nga kanon, atong kuhaan og shrimp, Ah, siyempre ato ginang sabawan para pupho na pod ang bahaw ani mga kabirada nga wa gyud mabilin sa plato. Grabe kalami sa sabaw. Dayon siyempre nag-crabs man ta og lambay nga mukaon sa paak, ato nang paksian og isa mga kabirada. Dayon ato na nang tilawan. Mangaon ta niyo mga kabirada.
Pupho na pong bahaw ani guys.